Ang tunay na pag-ibig ay masusukat, masusubok at mapapatunayan sa pinakamababang yugto ng ating buhay. Social media ang naging tulay upang magkakilala sina Jaymar at Renia May ng Madalag Aklan.
College po ako noon, bali graduating student po ako, tapos ganun din po siya. Bali nasa Polytechnic po siya, ako po nasa A S U. Through Facebook lang din po, nag-message siya sa akin. Nung una hindi ko pa talaga pinansin yung message niya kasi hindi ko siya kilala. Then sinubukan ko pong i-check yung wall niya. Ang dami namin mutual friends, kaya na-accept ko po siya, tapos na-replyan ko po siya. Doon din po namin nalaman na schoolmate po pala kami nung high school. <laughs>
Nakita ko lang sa ano, post ng pinsan niya. Kumbaga nag, nag-stalk ba? <laughs> Sabi ko, stalk nga to, sabi ko. Parang medyo ano, medyo parang kumabog bigla. <laughs> Sabi ko, add friend ko, susubukan ko. Sabi ko, sana i-accept. Sabi ko, buwan pa yung inabot bago in-accept. Habang tumatagal, eh, nag-uusap na rin kami hanggang sa ako yung unang nagbigay ng phone number. Sabi ko, bigay ko yung phone number ko, baka bibigay din sa kanya. <laughs> Nagbabaka sakali. Uh, yun, kinuha yung phone number, tapos nagka, ayun, nagkatawagan, text, text, text.
Hanggang sa naramdaman ko na may something na parang iba yung intention niya sa akin. Which is, um, pinakita niya naman na ang ganda ng intention niya po sa akin. Actually, siya yung una kong <laughs> boyfriend. <laughs>
So, siya rin yung pinakaunang seryoso talaga na relationship ba, na tumagal hanggang ngayon.
Nang makapagtapos sila sa kolehiyo, nagpasya silang hanapin at subukan ang kanilang mga kapalaran. Si Renia sa Maynila upang magtrabaho, samantala si Jaymar ay umuwi muna sa kanyang mga magulang sa Mindanao.
Um, nung naging kami, pagka-graduate po namin, ako po, nag-decide po akong, um, lumipad ng Manila. Tapos siya, naiwan po siya dito sa province. Hanggang sa nag-decide din po siya na umuwi munang Mindanao. Tapos doon po sa Mindanao, nagtrabaho po siya at nung nakapag-ipon po siya, sumunod po siya sa akin sa Manila po. Nung una, hindi pa talaga kami magkasama sa Manila kasi ang trabaho niya sa Bulacan, ako naman sa Cavite. Eh kahit sobrang layo ng Bulacan tsaka Cavite, tinatyaga niya yun weekly, puntahan lang ako sa Cavite.
Mm.
So, napag-usapan namin na pwede niya na lang iwan yung trabaho niya po sa Bulacan, tapos po, um, doon na lang siya maghanap ng trabaho sa Cavite. At least malapit po siya sa akin, tsaka hindi na din po siya nahihirapang puntahan po ako kasi sobrang layo talaga ng Cavite. Six hours actually yung biyahe.
Mm.
Tapos yun, hanggang sa, um, nag, nanirahan kami sa isang boarding house po. Tapos dun, mas lalo ko pa talaga siyang nakilala.
Ang pansamantalang pagkakalayo ang lalong nagpalapit kina Jaymar at Renya at sa muli nilang pagkikita, lalo nilang nakilala ang isa't isa at pinagtibay ang kanilang relasyon na matatawag na isang match made in heaven.
Um, yung samahan po talaga namin is masasabi ko na parang, Lord, anong nagawa ko? Bakit binigyan mo ko ng sobrang buting kagaya niya? Kasi bihira lang sa mga lalaki yung mga tulad niya na ipaglalaba ka, ipagluluto ka, nagigising ng maaga. <laughs> Nagigising ng maaga para ipagluto ka ng almusal mo, tapos hatid sundo ko sa trabaho. Tinatiyaga niya yun. Hatid sundo ko sa trabaho kahit may trabaho din po siya.
Si Renya May, di lang sa beauty eh, wow. Pero sobrang bait nito sa akin. Minsan nagtatalo kami pero mas, siyempre bilang lalaki nagpapakumbaba ka. Pero sobrang supportive niya sa lahat ng bagay. Suportado siya sa akin. Suportado niya yung mga, kung may mga gusto ako, pinapaliwanag niya sa akin. Basta sa maayos lang, sige go. Basta sa ikakabuti mo, sige go. Nag, kumbaga nag-aanon kami, nagtutulungan kami.
Mm. Sobrang chill lang namin. Sobrang, um, okay yung relationship naming dalawa. Sobrang saya namin.
Ngunit ang sayang kanilang nararamdaman ay biglang sinubok dahil sa isang pangyayaring hindi nila inaasahan.
Um, December fifteen, twenty twenty-two po. Maaga po siyang gumising kasi excited po siyang pumasok kasi bonus yun, tapos sahod niya po. Nagising na lang ako na nagpapaalam siya sa akin, sabi niya, pasok na ako, ingat ka sa trabaho mo, di kita mahahatid kasi nga maaga yung pasok niya. Sabi ko, okay lang, ganon. Tapos, lumabas na siya ng pinto, tas bigla siyang bumalik, tas niyakap niya ako, tas sabi niya, lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. Nung narinig ko yun, nakaramdam ako ng, ng kakaiba, na parang gusto ko siyang pigilan na wag na lang pumasok. Pero, mas nangibabaw siguro yung antok ko, tapos binaliwala ko yung feeling na yon. Then, nung nasa trabaho na ako, ten A M, nag-chat pa siya sa akin, tuwang-tuwa siya kasi na-receive niya na yung, yung sahod niya tsaka yung bonus niya. Excited daw siya niabot sa akin. Tapos, oo.
Sabi ko, bibili pa ako ng ano, let, lechon roll.
<laughs>
Hindi ako kumain yan, hindi ako kumain ng agahan, hindi ako kumain ng tanghalian. Kasi nung that time, gustong gusto niya lechon roll. Sabi niya, hanap tayo ng ano, gusto kong kumain. Sabi niya, nagki-crave. Sige, sabi ko, mamaya pag uwi ko, bibili, bibilang kita. Medyo excited na excited. Sabi ko, mapaparaming kain namin dalawa nito pag uwi ko. Eh, yun, pagkahapon, eh, hindi na, Di na ano, yung ganong nangyari. Uh, Operator ako, machine operator. Ino-operate ko mga karton. Ako yung nagbi-build, yung hinuhulma ko yung mga karton na ginagawa namin. Pa-out na kasi ako niyan eh, kasi pauwi na nga ako. That time na nandun ako sa machine na habang inaayos ko na sa, patapos na ako eh. Kumbaga, last, last process na ng gawa ko. Lilinisin ko na yung machine ko kasi ba, before kami aalis ng machine, malinis dapat siya. So, tumungtong ako dun sa machine, tatanggalin ko yung hulmahan namin na may blade. Eh, ayun, di ko, di ko alam na ba't yung katrabaho ko na yon, bigla siyang pumasok sa exit area namin na hindi pa siya naka-time in, na wala pa sa oras niya kumbaga. Eh, ayun po, na lumapit siya sa akin, tsaka biglang pindot nung push button ng machine. Pagkapindot nun, bigla siyang tumiklop yung machine. Then, ang ginawa ko nun, yung kumbaga, lagi kong kinukwenta yung tubo. Nagpapasalamat talaga ako dun sa tubo na yun. Yun yung way para mailigtas ko yung sarili ko. Pagkahawak ko nung tubo na yun, inangat, parang nagbaras ako. Kala ko okay na. Eh, pagka, ano, sabi ko, parang ginanyan ko pa yung paa ko, parang naabot ka ko. Pagka ganyan ko, ah, pailing na lang ako ng ganyan, ay inabot na ako, sabi ko, wala na to, sabi ko. Sa, sa isip ko na, puputol na to, sabi ko. Kasi once na naipit ka nun, wala na talaga, durog. Sabi ko, puputulin na to, sigurado ako dito. Yun, kin-, kumalma na lang ako. Tapos, humingi ako ng tulong. Sabi ko, tulong, sir, yung supervisor ko. Eh, yun, natataranta na sila. Sir, sabi ko, ano, kailangan ko lang ng tubig. Yun nga po yung one point five na tubig na yun. Yun yung parang ginawa kong lakas yung para maging conscious ako. Eh, hindi ka ako, ako pwedeng mawala ng malay. Gustong gusto ko talaga makita yung nangyayari sa paligid ko. Masasabi kong, ah, siguro yung strength, binigyan ako ni God ng lakas ng loob para ma-, makita ko yung nasa paligid ko.
Bandang twelve po, um, habang nasa trabaho ko, nagre-ready na din kami ng lunch noon ng katrabaho ko. Bigla pong may tumawag sa akin. Tapos nung narinig ko po yung boses, um, nanginginig na sinasabi sa akin na naaksidente nga po si Jaymar. Tapos sunod na narinig ko is yung boses po niya na hinang-hina na. Tapos ang sabi niya sa akin, "Lang," sabi niya, "kalma ka lang na to. Um, huminga ka ng malalim, nadisgrasya po ako, pero okay lang ako, okay lang ako." Yun yung narinig ko. Pero ramdam ko na na hindi birong disgrasya. Kasi base sa Boses niya, tsaka ganun din po sa boses ng katrabaho niya. Then binigay na lang sa'kin through chat po yung address kung saang hospital po ako pupunta. Agad po akong lumabas ng trabaho ko, wala pa talaga akong kain, wala pa talaga akong lunch. So, sobrang emotional na ako habang nasa biyahe ako. Yung tipong, um, yung mga taong nakakasalubong ko, eh, inaalalayan na ako sa daan. Dumiretso po ako ng emergency room. Tapos umikot yung mga mata ko hanggang sa natanaw ko na po siyang nakahiga. Tas agad-agad po akong lumapit. Pag ganun ko ng pinto, para po akong binagsakan ng langit at lupa kasi kitang-kita ng mga mata ko kung paano po nadurog yung mga paa niya. Tapos agad po akong hinila ng mga nurses and doctors. Tapos pinapakalma po nila ako. Tapos kapag ready ka na, tsaka ka bumalik doon, hinga ka muna. Pinilit kong ikalma sarili ko, huminga akong malalim. Tapos sabi ko, ready na ako. Tapos pagbalik ko doon, agad niya akong inabot, inabot niya kamay ko, hinawakan niya, sabi niya, dito ka lang. Ganon. Kitang-kita ko na sobrang hinang-hina na siya, tapos putlang-putla na siya ng mga oras na yon.
Sa isang hospital, yun nga po, tinanggihan ako. Then, pangalawang hospital sa De La Salle, doon nila ako inalagaan sa, sa loob ng fifteen days.
Hmm.
Hanggang sa naka-recover ako.
Nung nangyari kasi yung aksidente, nung mga panahon po na yun is mahigpit pa talaga yung COVID protocol po. So, ang naging ano sa amin nun ng hospital, kung sino ang unang magbabantay, siya lang talagang magbabantay hanggang sa makalabas po yung pasyente. Medyo nagka-problema pa nga kami nun kasi nag-positive din po ako sa COVID. So, ang sabi talaga sa amin nun, once na nag-positive, eh, palalabasin talaga ako. Sobrang grateful lang din talaga kami sa mga tao doon, sa mga doctors and nurses doon na nag-alaga at nag-asikaso po sa amin. Naging considerate po sila sa sitwasyon namin na imbis pauwiin po ako, eh, hinayaan po nilang i-quarantine na lang kami ng magkasama. Hanggang sa naka-recover po siya, hanggang sa nakalabas po kami ng hospital.
Sinubukan raw nilang mapanagot ang may kinalaman sa nangyari kay Jaymar. Pero dahil sila lang raw dalawa ang nasa Cavite upang mag-asikaso at nauubos na raw ang kanilang pera, ay nagpasya na lang silang bumalik dito sa Aklan upang muling makapagsimula.
Then nung pagkalabas naman po namin ng hospital, hindi pa kami umuwi agad nun eh, kasi sinusubukan pa namin na ayusin yung case niya. Eh, sobrang, bukod sa medyo mahirap na siyang habulin, mahirap din sa sitwasyon namin kasi ang layo namin pareho sa pamilya namin. Tapos na, nung time na yun wala na din talaga akong trabaho. Tapos pareho po kaming walang trabaho. Yung ipon po namin na dapat po pampagawa po namin ng bahay yon, eh, nagamit po namin siya nung naaksidente po siya. Hanggang sa nakipag-usap na lang sa amin yung company, tapos Nag-settle na lang po kami sa maliit po na halaga para lang po makauwi po kami, para lang din po malayo na lang din po kami sa stress dun po sa Manila at makapagsimula na lang din po kami dito. Yung binigay po nila na pangsimula po sa amin, yun po yung ginamit namin upang mag-, magpatayo po ng maliit po na tindahan. Tsaka meron din po kaming, um, piso wifi po. Yun po yung pansamantala namin pinagkukunan ng mga pangangailangan namin araw-araw ngayon po.
May mga pagkakataon na hindi maiiwasang sumagi sa mga isipan nila ang mga hindi magandang karanasan na nangyari sa kanila.
Sa tuwing humaharap ako sa salamin, tinitignan ko yung sarili ko. Sabi ko, grabe talaga yung nangyari sa akin, sabi ko.
Ang daming tanong kung bakit, bakit sa daming-daming tao, eh, sa kanya pa po nangyari. Kasi napakabuting tao po ni J. Mark. Matulungin po siya, maaalala, maaalahanin po siya sa lahat ng mga taong nakapaligid po sa kanya at maalaga po talaga siya.
Nung simula nangyari sa akin to, yung utak ko parang sa una, medyo magulo talaga siya eh. Kumbaga, iniisip ko yung magiging future namin.
May pagkakataon pa na sinubok din ito ang kanilang relasyon.
Mga ilang araw lang, pinapapili ako kung saan ako talaga uuwi. Sabi ko, gustong gusto ko sumama sa kanya. Sabi ko, alam ko maiintindihan ako ng mga kapatid ko sa Mindanao. Sabi, sabi ko kung, kung alam nila kung gaan, kung ano yung pinagdaanan namin before, wala pa tong pako na yan, maiintindihan nila kung bakit ako sumasama sa kanya ngayon.
Umiiyak siya ng mga panahon na yon na sabi niya, sabi niya, sasama talaga siya sa akin, sabi niya. Kasi alam niya, alam niya siguro na hindi ko siya iiwan nang dahil lang sa nawawalan siya ng paa. Sa dami ng pinagdaanan namin at sa dami ng mga sakripisyong ginawa niya sa akin, hindi naman <laughs> siguro basehan ang nawalan siya ng paa para kalimutan ko lahat ng mga nagawa niya para sa akin, lahat ng pagtanggap niya sa pamilya ko, yung magandang pakikisama niya sa nanay at tatay ko.
Ngunit ito ang ginamit nila upang palakasin ang kanilang mga loob at manatiling positibo ang pananaw sa buhay. At ang isa't isa ang nagsilbing inspirasyon upang makabangon.
Alam ko kasi na hangga't nandito ko sa tabi niya, alam kong magiging malakas talaga siya. Kaya isa din talaga yon sa mga rason kung bakit siguro, um, tumitibay yung kung anong meron po kami. Kasi actually sa nangyari din po kasi sa kanya, um, ako din emotional, emotionally medyo hindi din talaga naging maganda. Tapos alam kong mas lalo na din po siya. Parang ang nangyari is suportahan po kami sa Kaming dalawa na walang iwanan, na itatawid namin to, na malalagpasan namin to, na maaaring ngayon nasasaktan at nahihirapan kami, pero alam namin na darating ang araw na muli din kami ngingiti at ngingitiin na lang namin yung mga sarili namin. At alam namin talaga na darating ang araw na magiging proud po kami sa nangyari sa amin kasi nagawa namin tong lagpasan ng magkasama. Nasalungat po siya sa mga, um, iniisip ng iba na hindi, hindi magsasawa ka, mapapagod ka, iiwan mo, ganun po. Pero hindi kasi nila siguro talaga alam kung paano kami noon, na siya din naging dahilan kung bakit mas lalo po kaming kumakapit sa nangyayari sa kanya ngayon.
Sa loob ng anim na taon, sa kabila ng lahat ng kanilang mga pinagdadaanan, itinuturing ni Jaymar na si Renya na ang the one.
Kung kumbaga yung samahan namin dalawa eh, hindi ko masasabing perfect, pero talagang kumbaga click, kumbaga yung samahan namin. Halos kumbaga, mm.
For keeps.
At nitong nakaraang araw, tinulungan sila ng Rotary Club of Metro Kalibo. Isang sorpresa ang kanilang inihanda sa magkasintahan.
Po kasi nangyari nung si ano, yung si Sir Ricky Molo, ah, ng president ng ah, Rotary Met, ah, Club Metro Kalibo. Tinanong niya ako nung sa Iloilo kami, sabi niya, ano, sabi nila ni Ma'am Megs din, ano ba, kailan ba balak mo magpapakasal? Sabi nila sa akin. Sabi ko, ma'am, kung may budget lang ko, ma'am, kahit ngayon pwede na eh, sabi ko. Tapos sabi nila Sir Molo sa akin, ah, sige, sabi niya, pag ano natin, pag planuhan natin, sabi niya. Alam kong magpo-propose ako sa kanya, pero hindi ko lang ina-expect na kahapon siya gagawin. So, sabi ko, parang nagulat din ako nung pinapababa na kami doon sa baba. Eh, sabi ko, bakit kaya? Sabi ko, parang may ano, gut feel na ako na parang ito na yung sinasabi nila na ganito. Parang sige, sabi ko. Ayun, nag, sinuot ko na sa kanya yung singsing. <laughs>
Nagulat ako. <laughs> Hindi ko din talaga siya inaasahan. Kasi, ang sabi lang kasi talaga nila is interview. Kaya pinagbihis nila ako kasi baka daw tawagin ho ako. Tapos, nung nandun na, bigla lang, nagulat lang din ako. Sabi ko, oh my God, <laughs> sabi ko, Di ko lang din talaga mapa- mapaliwanag yung nararamdaman ko kahapon. Isa lang din talaga ang sure, sobrang grateful po ako talaga sa um, Rotary Club of Metro Kalibo po. Sobrang thank you so much po sa inyong lahat. Kay Sir Ricky Molo po, kay Ma'am Meg, kay, kay Sir Eds po, sa lahat ng mga nandito po kahapon. Thank you so much po kasi sila po talaga ang um, nagplano para po silang naging biglang um, support system po ni Jaymar. Kaya ayun, isang blessings po yun syempre para kay Jaymar na, ah, na magawa din po yung bagay na yun. Kasi alam kong matagal niya na din talaga siguro gustong gawin yun. So yun yung naging moment po kahapon.
So kahapon yung naging proposal, sunod ay kasal. So may schedule na ba kayo?
Yes po, ah, kakagaling lang po namin kanina ng simbahan para po magpa-schedule at napagdesisyonan po namin. October twenty po, six years anniversary po namin yun exactly. So, yun po yung date na pinaka-perfect po para um, ituloy po yung kasal. <laughs> Opo.
So congratulations sa inyo.
Thank you so much po.
Ano ang gusto mong sabihin kay Jaymar?
Jaymar. <laughs> Ayun, um, syempre thank you so much kasi sa kabila ng mga nangyari sa atin, sa kabila ng, um, ng mga bagay na hindi natin inaasahan, isang bagay na alam mong maaari tayong baguhin pareho, pero nakaka-proud lang din kasi patuloy mo talagang pinapatunayan sa akin na hindi ka magbabago simula nang s- nag pinangako mo sa akin, simula nung una hanggang ngayon, patuloy mo pa din pinapatunayan ang salitang hindi ka magbabago kahit hanggang ngayon na nawalan ka man ng mga paa, eh yung mga bagay na nakasanayan mong gawin sa akin, eh talagang ginagawa mo pa din talaga siya hanggang ngayon. So, salamat kasi hindi naging hadlang kung ano ka ngayon para patunayan mo yung, um, yung magandang intention mo po sa akin. Hmm.
Ikaw naman, anong message mo para kay Renia?
Ayun, ah, nasabi mo na din, ah, katulad nga nung sinasabi ko sa'yo, nung buo pa ako, ah, aalagaan kita, iingatan kita, poprotektahan kita kahit na ganito yung sitwasyon ko. Ah, masasabi kong ikaw lang buhay ko, kumbaga. <laughs> Basta lagi lang tayo, lagi kang mag-iingat lalo ka na. Ako, kumbaga yung sitwasyon ko ngayon, kumbaga tanggap ko na. Kung ano man yung susunod na mangyayari, tanggap, tanggap ko na talaga. So, ang gusto ko lang malaman mo na lagi lang ako nandito palagi sa'yo. Lagi kang mag-iingat saan ka man mapunta. Yun lang, mahal na mahal kita palagi. Always. Always naman. <laughs>
Anong message mo sa mga taong nasa ganitong klaseng sitwasyon na meron ka?
Yun, sa sa mga nakakaranas man ng ganitong sitwasyon sa akin, ah, positive lang lagi. Ah, kumbaga, yung mindset natin, hindi lang nakafocus sa negative. Kumbaga, mas nakakaangat yung positivity. Kasi once na yung negative na umang, naangat siya sa positive, may tendency na madedepress ka, kumbaga, kumbaga ah, yung emotions, huwag mo masyadong dibdibin yun. Kumbaga, kung anong meron ka ngayon, move on, tanggapin mo na lang. Kasi wala ka na magagawa, nandun na yun eh. Kailangan mo lang talaga mag-move on. Ah, balik mo kung anong dating sa'yo, kung anong, kung paano ka dati, nagkulang ka man. Ang importante lang naman doon yung respeto sa kapwa. Kumbaga, nandun yung, ah, kumbaga, andun yung tawag niyan, pagmamahal sa kapwa, respeto, tsaka yung pakikisama. Napaka-importante nun sa sa tao talaga.
Mm.
Yun lang naman. Ano lang, ah, panalangin. Manalangin lang talaga, yun ang kailangan.
Ikaw naman, anong message mo dun sa mga tao na nasa ganitong klaseng sitwasyon bilang ang partner mo ay ah, nagkaroon nga ng aksidente?
Maging positibo lang ho talaga tayo. Lagi po tayong tumingin sa mga magagandang bagay upang maging rason po natin yon para magpatuloy. At sa mga katulad ko naman po na kailangang suportahan ang mga tulad niya, huwag niyo pong titignan ang sitwasyon na kung anong meron sila ngayon. Ang titignan mo po eh kung paano po siya bumabangon ng dahil sa'yo, kung paano po siya nagpapatuloy ng dahil sa mga taong nakapaligid at nakasuporta sa kanya. Lagi lang po natin silang samahan at patuloy na maging lakas nila, patuloy na maging inspirasyon nila. Kasi kapag ka iniwan natin, para na lang, para lang din natin silang binigyan ng rason para sumuko din sa buhay. Yun po. Kaya kapit lang. <laughs> Tuloy lang. Kasi kapag ka magkasama talaga, siguradong malalagpasan yun. Yun po.
Ang pag-iibigan ni na Jaymar at Renya ang patunay na kahit anuman ang ating pagdadaanan, kung tunay ang pag-ibig, lahat mapagtatagumpayan.